Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang dalawang tips para gawing mas matigas ang iyong ari habang nasa akto ng pakikipagtalik. Kaya kung nahihirapan kang panatilihing matigas ang iyong kaibigan, tapusin mo ang video na ito. Dahil ang mga tips na ito ay magpapalakas ng iyong ereksyon. Alam mo ba, ang pagkawala ng ereksyon habang nasa akto o ang kawalan ng kakayahan na mapanatili ang sapat na tigas para sa pakikipagtalik ay isang isyong kinakaharap ng maraming lalaki sa iba't ibang yugto ng kanilang buhay. Ito ay tinatawag na dysfunction erectile o erectile dysfunction. Kaibigan, 79% ng mga lalaki ang nakaranas na ng pagkawala ng ereksyon habang nakikipagtalik. Kaya kung hindi mo pa ito naranasan, pasensya na, pero darating din ang oras mo. Pero ang mga tips na ito ay makakatulong sa iyo na maiwasan ito at hindi maging sanhi ng pagkabigo. Mahalaga rin ang sexology at pelvic physiotherapy bilang bahagi ng paggamot at pag-iwas sa iba't ibang sexual na disfunction. Kasama na ang problema sa ereksyon at pati na rin ang maagang pagbulalas. Ang unang tip na gusto kong ibahagi ay ang pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa pamamagitan ng regular na ehersisyo. Oh, tama ka. Ang ereksyon ay may direktang koneksyon sa tamang daloy ng dugo. Kaya ang magandang sirkulasyon ay makakatulong para masigurong sapat ang dugo na dumadaloy sa iyong ari, na magbibigay sa iyo ng mas matigas, mas dekalidad, at mas matagal na ereksyon. Ano ang maaari mong gawin? Ang simpleng ehersisyo tulad ng pagtakbo, paglalakad, paglangoy, o pagbibisikleta ay mga magagandang opsiyon para mapabuti ang sirkulasyon ng iyong dugo. Bukod sa ehersisyo, mahalaga ring iwasan ang labis na pag-inom ng alak at iba pang droga dahil ang mga ito ay maaaring makaapekto ng negatibo sa iyong sirkulasyon. Kung madalas kang makaranas ng erectile dysfunction, bawasan ang paggamit ng alak at makikita mo ang malaking pagbabago. Ang ikalawang tip ay ang paggawa ng pelvic floor exercises o ang tinatawag ding Kegel exercises para sa mga lalaki. Ang mga muscles sa pelvic floor ay mahalaga sa kontrol at lakas ng iyong ereksyon. Kung palalakasin mo ang mga muscles na ito, makakatulong ito sa pagpapabuti ng daloy ng dugo papunta sa iyong ari, kaya't mas mapapanatili mo ang isang matigas na ereksyon ng mas matagal. Paano mo ito gagawin? Una, tukuyin ang tamang muscles. Ang pinakamadaling paraan para gawin ito ay subukan mong pigilan ang daloy ng ihi habang ikaw ay nasa banyo.
Ang muscle na iyong kinokontrata para gawin ito ay ang pelvic floor muscle. Narito ang dapat mong gawin. Ikontrata ang mga pelvic floor muscles at panatilihin ang contraction sa loob ng 5 segundo. Pagkatapos, i-relax ito sa loob ng 5 segundo. Ulitin ito ng 10 beses bawat set. Gumawa ng tatlong sets kada araw. Huwag mag-overwork. Ang paggawa ng higit sa tatlong sets ay hindi magbibigay ng mas mabilis na resulta. At baka maging sanhi pa ng fatigue sa iyong muscles na maaaring magresulta sa kabaligtaran ng inaasahan. Isa pang mahalagang bagay, siguraduhin kontrolado ang iyong paghinga habang ginagawa ang mga exercises na ito. Ang tamang paghinga ay makakatulong sa pag-manage ng iyong anxiety at magbibigay ng mas magandang performance sa sexual na aktibidad.